Yan o, may ang ganda. Ang babait ng aso. Sa gaya ng iba, inano ka na dito, dinumog. Ang dami-dami pa ng mga aso, mga apo. Pero alaga talaga, na ano talaga ang hayop, mga cats at saka dog dito talagang naalagaan ng mabuti. Kasi mababait sila, hindi sila matatapang, oh. Parang may buntis. Wala, may buntis. Ay! Buntis ka ba? Ba't ang laki ng tiyan mo? Ming Ming! Ming! Wala, nag-aaway. Bakit mo inaway? Ha? O yung sa ganito, bakit talop na yung balat mo? Oh, talop na yung balat niya. Nag-aaway din yata sila dito eh. Oh, huwag kayo mag-aaway! Nangangaway ka, ha? Sana magkaroon ng ganito yung anak ko. Baka may katol. Parang may katol. Hello! Ang ganda mo naman! Nasaan ka na ba? Hindi kita makita ito, black. Ay, ang tapang naman ng mga aso doon. Gagalit. Baka makawala. Layo-layo na tayo. Hello. Ang lawak, oh. Baka mananahol yun, parang matapang yung isang yun.